Patingin ako ng sapatos, patingin ako ng sapatos. <laughs> Tingnan mo, ayun no, butas talaga. 2. Ay, kabilaan. Wala na talaga. Thank you po. Ernie, Ernie. Ernie! May ano kasi, may ano tayo, may deal tayo kay ano, kay Ernie. Pag na-shoot ni ano ni Ernie, pag na-dunk, tayo may dunk?
Dunk up? Ayan, ayan.
Try lang, try lang, try lang, try lang.
Nag-alley-oop dunk
So pag na-shoot ni Ernie to ng dunk, bigyan natin siya ng bagong sapatos. Pag na-dunk to ni Ernie, bibigyan natin ng sapatos ha.
Kailangan na talagang palitan.
Pag di na-shoot na Ernie yan, uwian to. Pag di na-shoot na Ernie, uwian. Warm up muna, warm up, warm up, warm up, warm up muna.
Warm up muna, warm up.
Taas mo nun. Isa pa, isa pa. Hindi, sa slam dunk naman may ano eh, may trial eh. Warm up lang, warm up lang, warm up lang. Isa pa, isa pa. Last, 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 last. Maganda, maganda. Hindi, hindi. Alika, Ernie, alika, alika. Hindi, binibiro lang natin si Ernie. Actually, ano, last month ko pa ito hinahanap. Nagkataon lang may problema nung finals ba? Finals, no, Sir Rex, no? Ang daming pagkakataon na dapat bibigyan ko to. Nagkakaproblema lang. So, ang tagal ko siya inantay. Tapos dito sa slam, so inabangan ko talaga siya. Kasi, patingin ako ng sapatos, patingin ako ng sapatos. Sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Labas na yung daliri. Palitan.
Ayun, no. Lapit mo, lapit mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Ayun, no. Butas talaga. Tapos, ito. Ernie, saan mo ito nabili? Saan mo nabili to?
Sa may Shopee.
Ha?
Sa may Shopee.
Ah, sa Shopee. So, sa Shopee nyo nabili. So, mga low quality lang kasi to. So, palitan natin to ng ano, ng matibay-tibay. At least magagamit niya, di ba? Asa na, asa na? Ayan. 19, ano height mo? 5'8"? 5'8" Sir Ernie, pero kita niyo yung pagiging athletic niya, abot na abot niya. Pagod lang, pagod lang. Pero next time, kasi baka makalaro pa siya dito sa slam, so makita natin siya. At least suot-suot niya na itong sapatos. Anong size ka? 45? Sige. Ikaw na papapiliin ko ha. Kasi dalawa to eh, dalawa. May LeBron at saka may Harden. Ngayon, ikaw nang pumili kung anong gusto mo sa dalawa. Saan ang gusto mo? Sige, unahin natin to, unahin natin to. Ikaw na mag-unbox.
2. Open mo, open mo. Pag maliit yan sa'yo, palitan natin ng hardwood. Ha? Okay. Sige, sukat mo muna. Pag si Sir Rex nakadunk, lahat kayo may sapatos. Ano, Sir Rex? <laughs> Tignan mo naman. Pag sinilip kita dito, tin, kita talaga kita, oh. Oh. Sakto lang. Suot mo na yung kabila sila. Patingin nga ako. Ay, kabilaan! Kawawa naman. Kawawa naman si Kuya Bong. Dalawa, oh. Wala na talaga. Hindi, sayang kasi yung talent ng mga ganitong player tapos hindi mabigyan ng magandang sapatos. Kung sa ganitong sapatos nga, napapakita nila yung skills nila, di ba? So paano pa pag ganitong sapatos na yung gamit nila? Nakalebro na kanina kasi ano, butas eh. Baka ito kaya na. Try, try, try. Try, try, try. Kaya? Ingat lang ha, bago sapatos yan. Yun! Yun!
Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Ludz. Lalo-lalo na po kay Ludz. Maraming salamat po sa bagong sapatos.
So ayan, masaya ka?
Sobrang saya po.
<laughs> Hindi, ang tagal ko na talaga inaanting to, ngayon lang ako nagkaroon ng time. So, congrats! Enjoy mo yung bagong sapatos. Tapos, yan, akin na yan ha. Tapos, sa mga susunod na game makikita. Makakalaban ko pa to. Talagang magaling yung bata na to. Talagang hindi lang nabigyan ng magandang ano eh. At least kahit papano, pag naglalaro sa Ernie, maalala niya tayo. So, ayun. Congrats!